Grabe naman si Janine. Pagdating sa Manila ni Kim Chiu, may pagbangga sa sinasakyan nito. Matindi na nga talaga ang kagustuhan na masira sila ni Paulo Avelino. Kaya lahat gagawin para lamang makaganti at makuha si Paulo. Nakakabahala na ang ginagawa niya. Sobrang perwisyo. Hindi na kontento na sirain si Paulo ngayon. Si Kim Chiu naman ang pilit niyang pinupuntirya. Nawa maaksyonan ulit. Hindi na normal ang mga galawan ni Janine. Ito nga ang mga samot-saring reaksyon ng mga netizens. Bakit ba pilit sinisiksik ni girl ang sarili niya sa taong hindi naman siya minahal in real life? Nagkaroon sila ng proyekto noon? Bakit pilit pa rin siyang ginugulo? Ano ba ang meron? Ang KimPau, inggit ba sa magandang career? At palaging napapansin sa public? Alam mo girl, kung talagang mabait ka, mag-focus sa sarili. Huwag saktan yung taong mahal ni Pau. Kahit anong gawin mo, hindi siya babalik para lang magkaproyekto kayo. Ni kahit ituring kang kaibigan, ayaw na niya. Kasi ganyan ang ginawa mo sa kanila. Husto na. Ayon pa sa isang komento, pagbabayaran mo ang pananakit kay Kimmy. Masyadong ginagalit si Paulo. Good luck! Tingnan natin kung hanggang saan ang tapang mo. Lahat na ay kinalaban mo. Di ang pangalawang ama ni Kim Chiu ay matapang kang humaharap. Karma is real. Ito na ang katapusan ng iyong career. Anong sa inyo dito sa panibagong update na naman?